Hello Mina, ayan, uh, i-share ko sa inyo yung detalyadong uh, resibo namin nung kami ay nagpunta sa Katayan kasi marami ngang nag-inquire kung saan nga ba yon. So ayan, tingnan natin kung gaano ba kamura talaga doon sa Katayan. So ito yung nabili namin. Ang total muna namin na uh, nagastos is six thousand eight hundred sixty-five. Ito yung mga nabili namin. Bumili kami ng breast, ham, pork belly, chicken legs, wings, thigh, liver. Then ito yung total kilos na nabili namin. Sa breast, tatlong kilo, tapos the rest is tigigisang kilo na. Then ito yung price per kilo. Then ito na yung naging total price. Ayan. Makikita ninyo tulad nito yung liver, two hundred fifty yen lang per kilo. Kaya sobrang mura talaga. So inabot lang yung aming liver ng four hundred twenty-five yen sa one point seven kilo namin. So ayan Mina, kung gusto nyo i-try doon sa Katayan na pinupuntahan namin, ang payo ko lang is ayun, agahan nyo kasi nga mabilis maubos yung mga karne doon. And tuwing Saturday nga lang po kami pumupunta kasi mas maaga siyang nag-o-open. So yung pagsasarado niya depende kasi pag mabilis mag maubos yung benta, so nagka-close naman sila ng maaga. Uh, paalala lang po na marami po talagang tao, baka masya kayo kasi siksikan po talaga dun ha. So yun lang, bye!